Hello everybody! Welcome to my channel, Shabbat Shalom! Galing ako sa TAYO Asean Store at naisip kong bumili doon ng alamang. Alamang tawag sa amin yung bagoong na hilaw pa, fresh, fermented sa salt, product of Kabalen. Bumili ako kasi ang sarap niluluto. Piniprito-prito ko, nalagyan ko ng bawang. Mas masarap sana yun kung may taba ng baboy. Ayun, suki ako ng Kabalen product. Doon ako bumili. At pagpunta ko doon, ayan, kung ano na naman nabili ko. Yung hindi dapat nabili, ay kailangan naman. Kailangan ko rin ng mga pagkain ganun. Ngayon, may nakita akong chicheria from Thailand. Pero bago ko ipakita sa inyo yan, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy niyo masubaybayan ang totoo na buhay dito sa Israel. Please watch this. Hello, bago ko po ipakita ang tungkol sa mga nabili ko sa TAYO, shoutout kay Nati at sa may-ari ng TAYO dito sa Be'erSheva, Israel. Shoutout po sa lahat ng hotel workers dito sa Israel. Shoutout po sa DMW. And then, shoutout sa lahat ng mga caregivers na narito sa Israel. Hindi lang sila naglalabas. Yung iba mahilig lumabas, yung iba sa bahay lang. And then, shoutout po sa lahat ng mga napunta dito, mga tourism, mamasyal dito. Kamusta na kami dito? Okay naman po kami sa Be'erSheva. And shoutout po sa lahat ng IDF na nagpapakabayani, naging bayani. At nakikiramay ako dun sa mga bihag na namatay na anim. Nakakaawa din sila. At lalo na, patuloy natin ipagdasal ang kalagayan ng mga bihag na sila ay maligtas, makauwi na ng Israel.
Yun, kaya kami patuloy na nagiging ligtas dahil sa soldier ng Israel IDF. Kaya saludo ako sa kanilang kabayanihang ginagawa. Please watch this. Ito pa yung binili ko, salted shrimp fry. Pero hindi pa ito prito. Mapula pa siya eh. Baka nga finried na, fry na siya. Pero para siyang fresh kasi kulay pink ang kulay niya. Yun. Nagpa-fried ako ng bawang tapos nalagyan ko nito. Ang sarap ng kain ko. May halong ganon. 25 shekel dito sa Israel. Mga kulang-kulang 400 pesos. Diba? Ginto ang presyo. Tapos papakita ko sa inyo iba ko pang binili. May nakita ko dun chichiria na from Thailand. Masustansya siguro to kasi seaweeds. Nori seaweeds product ang mixture niya. Yan, product to ng Thailand. Mamaya natin titikman ha. Pasintabi, kakain ako ulit. Kung anong lasa. Ito naman, nakakatuwa, galing din sa tayo. Caviar. Caviar. Caviar nga ba ang tawag dito? Tinanong ko yung bantay nila. Ito daw ay kinakain ng gantong sariwa. Mostly kasi ito, magpupunta ka sa Japan. Iba din kasi ang pagkain ng Japan, mga half-cook, mga fresh. Kakainin na daw ito ng diretso. Itlog siya ng malaking caviar. Mahal po kasi ang caviar. Ito ay ginagawang flavor sa alak ng mga Russian, tulad ng vodka. Ito, caviar is a big fish, tapos binibiyak ang tiyan, kinukuha doon yung itlog ng isda. Susubukan ko to. Dala binili ko, isang parang pink red at isang kulay black. Kung gusto niyo ng rich in iodine and omega, bumili kayo nito. Try kong kainin. Itim naman to. Itim na egg. Black egg of caviar. Yan. Mabili. Nakita ko mas mabili yung pink red. Sabi ko, ubos na mga Chinese siguro nabili. 16.50 shekel. O, di ba? Kaysa bumili tayo ng mga kung ano ng bagay para naman sa kalusugan natin. O, di ba? Ang cute pa ng bottle. Tapos, ito po yung dried seaweeds. Product of Japan. Kasi may nasulat na Japanese ay. Japanese yung sulat. Di, product of Japan. Meron din China, pero mas choices ko yung Korea and Japan product. And then, Kakasenay. Nakalagay nakakasinay. Nakakasinay, nakakasinay. <laughs> Yan yon. Ito po ay ibababad sa mainit na tubig, tapos tapon yung pinagbabaran, at nalaki na yan. Seaweeds na, di ba? Tayo nandito sa disyerto, at masustansya to. Maminsan-minsan, isama nyo to sa appetite nyo. Pwede mo itong gawing salad. Lagyan mo lang siya ng bawang, sesame seeds, sesame oil, and yun na, masarap siyang gawing salad. Bumili ako ng sushi mat, hindi para gumawa ng maraming sushi. Bumili ako ng tatlo, ibibigay ko dun sa dalawa kong kasama, kay Trill at kay Hamor. Gift ko sa kanila para dun sa sapin, sa table namin, kasi kapag nagkakape at napapatungan ng baso, naputi, natutunaw yung varnish. Ngayon, tawag dito, yung kasi ay bagong bili, nakakahiya sa HR, nagkulay puti dahil doon sa taas akong mainit na nagkape ako. So, kailangan mo sapinan yung table. Kapag any item na ipapatong mainit, kailangan may sapin sa ilalim. Naisip ko na ito ang gawing sapin, diba? Social and unique. O, diba? Lalagay ko sa table namin. Bumili ako ng 5 yan dapat kasi para may table kasi akong dalawa. 5 yan. Eh, priority ko muna doon sa table namin sa eating area para uniform na ganito yung sapin. Sa tayo lahat ito. Ito ampalaya, ito naman ampalaya. So, bumili ako. Magagata ako. Gagataan ko to. Meron akong coconut powder na product of Thailand. 5 shekel lang. Pag nilagay mo na siya, lasang-lasang gata. Ay, nagmarites sa akin nun, si Hamor. Shoutout kay Hamor. Sabi niya, Uni, meron dong coconut powder ginagamit ko, lasang-lasang gata. Kaya meron ako nakita doon, 5 shekel lang. And then, meron akong biniling mushroom. Isasama ko sa ginataan. Yan. Yan. Product lahat sa tayo to. Mushroom to, may nakalagay sila doon 20% discount. Kung hindi ako nagkakamali, kasi hindi man ako marunong magbasa, nakalagay 20%. Eh di 20% discount <laughs> yun. Bumili ako ng isa. And then bumili ako ng tea. Ayan. Mga hindi ko plano bilhin na bili ko. First time ko kasing makita na alam nyo ba sa Pinas, yung turmeric is number 1 sa mga pain of the muscles. Kasi syempre tayo nagtatrabaho, bubog sarado. Naisip ko na need ko ito. This is a product of from what country?
Titingnan ko ha. Nakalagay dito is Manufactured Product Limited in Thailand. Ang nakadrawing po dito ay luya. So, ginger tea ito is malapit ng taglamig, September na ngayon. So, kailangan ko nito. 25 shekel po. Mukhang madami ang laman. O, di ba? Sa Asian po kasi is rich in root crops. Sa bansa ng Asian, marami diyang mga tulad ng potato, sweet potato, mga bawang, sibuyas, luya, may marami. Ito may flavor siyang honey. Nakalagay, natural honey, vitamin B1, B2, B6. Bili na kayo. Parang limited lang. Iilan lang yung nakita ko. Kaya, yung isa sana bibilhin ko 10 shekel. Pero hindi siya ginger. Para siyang may flavor na rose. Next time na lang. Yun kasi kulang na yung budget ko. Bumili ako nito. Instead na coffee in the winter time or masasakit ang katawan nyo, magtsaa kayo. Yan. Lalo na ngayon, di ba? Maganda rin sa katawan yung luya. Ito naman, pasintabi kasi kakain ako ulit. Ipapakita ko lang sa inyo yung laman ng Lay's na nabili ko na may flavor na nori seaweeds. Ito yan, oh. Oh. May flavor talaga, makikita mo yung kulay niya. Tikman ko nga konti. Napakasarap. Napakasarap ng lasa niya. Diba? Potato na may flavor na nori seaweeds. Okay. Bye-bye!